Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. 5 rason bakit pumapayag ang isang lalaki na maging kabit. Ayan, ang una mga kasawi ay excite. Alam niyo ba mga kalalakihan, syempre kapag bago pa ang kanilang babae or bago pa ang relasyon, doon pa sila nakakaranas ng excitement. Ayan, kung paano sila magkita, kung paano sila magsama, at kung paano nila gagawin. Ayan, ang una nilang pagkikita. Kaya ang ending ay kinikilig sila ng bongga dahil nai-excite pa sila sa mangyayari para sa kanila mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is kakaibang kilig. Siyempre kapag ka once ng isang lalaki ay bago pa lang sa kanilang karelasyon or bago pa lang nagsisimula, andun pa yung sobrang kinikilig sila, yung hindi sila nakakatulog, iniisip nila yung babae, ayan. Andyan yung thinking na ay parang excited na sila na magsama silang dalawa, ayan. Nagkakaroon na kapag nagte-text sila, nagko-call sila, andun yung pakiramdam na sobrang kinikilig sila na hindi na nila ito nararamdaman pa sa kanilang mga karelasyon ng isang lalaki. Kasi dahil nakikilig sila sa ibang babae na hindi na sa kanilang mga legal wife na asawa, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi is dito nila nararamdaman ang kakaibang pagmamahal. For example mga kasawi, ang kanilang legal wife ay hindi ito maalaga, hindi ito iniintindi sila, yung hinahayaan lang sila, yung hindi na sila inaasikaso. Tapos nagkaroon sila ng babae na nakikilala na iba, tapos dito nila na-experience yung pag-aaruga, yung minamahal sila, yung talagang pinagsisilbihan sila, yung naandyan para sa kanila palagi, ayan. Kumbaga dito nila na-experience sa kanilang kabit yung hindi nila na-experience sa kanilang asawa. Kaya yung ending ay mas pumapayag sila na magkaroon sila ng kabit kahit alam na nila na taken na ito mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. Apat mga kasawi is performance. Siyempre mga kalalakihan, kapag ka hindi nila na-experience sa kanilang mga asawa, ayan, ang performance bilang pagdating sa jujugan, pero nakatikim ito sa ibang babae na kahit taken ito ay okay lang, tinatanggap niya na siya yung kabit kasi para sa kanya ay dito niya nararanasan ang satisfaction. Kasi may mga kalalakihan na mahalaga sa kanila yung satisfaction, yung sold na sold sila pagdating sa pakikipag lovemaking, ay yung pakikipaghana-hana, ayan mga kasawi. Kaya para sa kanila, kapag na-experience na nila ito ay natatakam sila. Kaya mas gustong-gusto nila yon na ginagawa palagi doon sa kanilang mga kabit, mga kasawi. Ayan yung ating pangapat na rason.
Ang panlima, mga kasawi, ay natukso. Ayan. Lagi namang sasabihin ng isang lalaki kapag once na nagkakasala sila, kumakabit sila or nagkakaroon sila ng kabit, lagi na sinasabi na natukso lang sila. Dapat ito yung word na hindi dapat paniwalaan kasi ang tukso ay naandyan lang yan. Pero dahil natukso ka, ginusto mo yan, so ibig sabihin ikaw mismo ang gumawa niyan. Kasi kung ayaw mong matukso, pwede kang umiwas, pwede kang lumayo, at lubayan mo ang taong nakakatukso sa'yo. Pero kung nagpadala ka sa tukso, ibig sabihin choice mo na yon, ginusto mo yon at wala nang iba pang may gusto, kundi ikaw lang talaga. So ibig sabihin nadala ka. Kaya huwag mong iisipin na dahil sa natukso ka ay kumabit ka ng ibang babae, mga kasawi. Kaya laging tandaan, ang pag-cheat ay hindi isa lang ang may kagustuhan. Dalawa kayo ang nagkakasala kasi parehas kayong dalawa na nakikipag-usap, nakikipag-communicate, at hantong sa ganyang sitwasyon kung hindi nyo ginusto ang ganitong sitwasyon, mga kasawi. Kaya choice nyo yan, okay? So yun lang po, mga kasawi, yung ating panlima na rason. At syempre hindi mawawala yung ang advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan. Ayan. Una lang naman talaga, mai-excite kayo, sobrang napipil nyo, parang ang saya, ang sarap ng pakiramdam. Pero pagdating ng panahon, kapag nagkakasawaan na kayo sa inyong mga kabit, alam nyo ba, babalik din kayo sa inyong sariling buhay na dati. Kasi nga syempre, andun yan na magkakaroon na kayo ng halintulad, nako-compare nyo na ng asawa mo ay ganito, yung ito naman yung kabit mo, hindi pala sa ganito ka-generous. So, na yung lahat, kumbaga lumayo na, nasira na yung pamilya mo, nasira na yung mga anak mong tingin sa'yo, so wala ka nang babalikan pa. Huwag niyong hintayin na ganun yung mangyari sa inyo. Kapag naka-experience kayo ng ganito, lubayan nyo kaagad. Magdasal kayo, mag-focus kayo sa pamilya nyo para hindi kayo matukso. So yun lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.